Isang makasaysayang hakbang ang ginawa ng Nueva Ecija University of Science and Technology o NEUST noong July 25 sa lungsod ng Cabanatuan. Katuwang ang Department of Information and Communications Technology o DICT sa paglulunsad ng kauna-unahang Level 4 Digital Transformation Center o DTC sa buong bansa. Ang NEUST DTC Level 4 ay nagsisilbing regional center ng inobasyon, digital na pagkatuto at inklusibong akses sa teknolohiya. Tampok dito ang mga pasilidad gaya ng Techno Hub, Data Center at Robotics Building, patunay ng makabuluhang pagsulong ng ICT infrastructure ng unibersidad. Ipinahayag ni NEUST President Rhodora Jugo ang kaniyang pasasalamat sa DICT sa walang sawang suporta at binigyang diin ang kahalagahan ng pagiging kauna-unahang DTC Level 4 sa bansa. Sa kaniyang talumpati, pinuri naman ni DICT Regional Director Antonio Edward Padre ang nasabing inisyatibo at itinuturing itong simbolo ng matagumpay na kolaborasyon sa pagitan ng NEUST at DICT tungo sa inobasyon. Bilang bahagi ng kanilang operasyon, nagsagawa ang unibersidad ng kanilang unang opisyal na pagsasanay sa ilalim ng DTC, 5 araw na Python Programming Essentials Course para sa NEUST Emerging Technologies Programming Team. Layunin nitong palawakin ang kaalaman at kasanayan ng mga kalahok sa larangan ng programming at emerging technologies. Ayon naman kay DICT Nueva Ecija Provincial Head Conrado Castro Jr., mahalaga ang tuloy-tuloy na digital upskilling lalo na para sa mga guro upang matiyak na walang maiiwan sa digital transformation ng bansa. Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng konektibidad, pagpapalawak ng libreng Wi-Fi at pagpapaigting ng cybersecurity, ang DTC Level 4 ng NEUST ay magsisilbing modelo ng digital inclusion at lokal na inobasyon na maaaring tularan ng iba pang institusyon sa bansa. Himas rehas ang isang kilalang drug pusher na pinaniniwalaang dealer ng iligal na droga sa San Leonardo, Nueva Ecija.
Naaresto ang suspek na kinilala lamang na si alias Bostan, 34 anyos, sa isinagawang buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA offices sa Nueva Ecija at Aurora bandang alas 4:30 ng hapon sa Barangay Tabuating sa San Leonardo. Nakuha umano sa suspek ang 6 na piraso ng plastic sachet na naglalaman ng humigit kumulang 30 grams ng shabu at ang marked money na ginamit ng undercover agent. Ayon sa PDEA, matagal nang nasa kanilang radar si Bostan simula pa noong 2024. Gayunpaman ay nakakaiwas ito sa otoridad dahil itinatago niya ang kanyang mga iligal na gawain sa pamamagitan ng pagbebenta ng chicken nugget. Pansamantalang nakadetine muna ang suspek sa PDEA Regional Office 3 Jail Facility sa San Fernando City sa Pampanga at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 na walang piyansa. Idinaos ng Department of Trade and Industry o DTI Nueva Ecija ang Shared Service Facilities o SSF Cooperator Summit Com Learning Session sa Sangguniang Panlungsod ng Cabanatuan City sa ilalim ng temang Digital Leverage, Social Media Strategies to Boost SSF Cooperators Productivity and Sustainability noong July 14 sa Session Hall ng syudad. Layunin ng aktibidad na masuri ang kasalukuyang kalagayan ng mga SSF, magsilbing plataporma para sa knowledge sharing at matugunan ang mga pangunahing hamong kinakaharap ng mga kooperatiba sa lalawigan. Isa sa mga tampok na bahagi ng programa ay ang learning session tungkol sa kahalagahan ng digitalisasyon, partikular sa paggamit ng social media marketing. Ipinunto sa talakayan kung paanong ang mga micro, small and medium enterprises o MSMEs ay maaaring magamit ang digital platforms upang palakasin ang kanilang presensya online, itaguyod ang kanilang produkto at serbisyo, gumamit ng cost-effective marketing tools at mapalago ang benta at kita. Bukod dito, opisyal ding inilunsad ang Otopnuk e-Magazine, Rooted and Rising, isang makulay at makabagot digital na publikasyon na tampok ang mga kwento at natatanging produkto ng 29 na MSMEs mula sa Nueva Ecija. 20 rito ay food-based at 9 ay non-food-based.
Tinatampok sa e-magazine ang higit sa 60 dekalidad na produkto na layong higit pang makilala sa merkado. Magsisilbi rin itong promotional tool sa nalalapit na paglulunsad ng mga OTOP Nook physical hubs. Ang naturang aktibidad ay bahagi ng tuloy-tuloy na pagsuporta ng DTI sa mga MSMEs tungo sa mas matatag, mas produktibo at mas digital na hinaharap para sa sektor ng kalakalan sa lalawigan.